Okay, uh, good morning. Uh, tayo ay gagawa ng chahan or fried rice. Simple, simpleng simple lang po to. Yan, bawang. Bine, medyo inaano ko lang yung bawang bino-brown. Yan. Yan. Ah, uh, chachapin naman natin tong itong karne na to, itong baboy na ginawa ko siya. Pwede to pang lagay sa ramen. Yan yung usually na nilalagay sa ramen. Pero yan, sarili kong version yan. Then may egg tayo, meron tayong yung ano, yung ano ng sibuyas daw, ng sibuyas yan. Patay muna natin kasi brown na, tapos ito yung rice natin. Wait lang. Okay, back natin ulit yung ano, yung mantika. Kasi binrown ko lang yung ano, garlic powder. Back natin. Simpleng ano lang to. Fried rice. Oh, nahulog. Sayang yan. Kain natin yan. Very simple. Medyo ano natin. Kasi mainit na yung mantika. Mainit na ho yung mantika. Then, nilagay na natin yung baboy. Siyempre, mainit pa yung mantika. Ma, ano siya maluluto. Then, itong baboy na to, pre-cook na to kasi napakuluan ko na siya sa yung ginagawa ko minsan na ramen. Yung homemade ramen ko. Uh, see you in the Philippines. May special ramen. Mura lang. Ganito style ko pag uh, gumagawa ako ng fried rice. Okay, ito na yung egg. Mabilisan lang to. Ayan, tama na siya. Tapos natin ito. Uy! It's floating bubbles. Tumatalsik. Mm-hmm.
Okay. Nakaharang, hindi nakikita pagka. Then, lagyan na natin yung Then, lalagyan na natin yung yung kanin natin, siyempre. Ito lang to. Mamaya natin pantatoppings natin yung yung ano ng ano. Yung ano, pinaka, ano, yung bawang natin. Pinabrown natin. Lagay tayo ng versus my shoko. Liquid seasoning at saka shoko lang. Okay na yan. Konti lang. Kahit na kita, ano. Lagyan natin siya konti. Okay. Yan na yan. Para mabango. Okay. Bango, bango, bango. Uy! Sayang. Typical na fried rice to kasi dry siya. Ah, blue flame. Ganda. Tapos, lagyan na, lagyan natin siya ng dahon ng sibuyas. Para pang ano. Luto na, paluto na naman ito. Ano natin. Okay. Plating. Hindi ko na nilagay sa mangkok para mag ano. Lagyan natin yung lahat para ano, para masaya.
Lagyan natin siya ng ibabaw. Appetizer ko eh. Okay, ayan na ang simple nating fried rice. Yan, simpleng-simple lang. Fried rice ala Herson Prada <laughs> or Jeff Herrera. <laughs> Okay, sana matutunan nyo to. Ano lang to, saglit lang to lutuin. Mga simpleng lutuin lang to. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung garlic. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Yung garlic yan sa ibabaw. Huwag natin kakalimutan yan. Yan.